Mga guys, so ito na nga yung ating speaker, Bluetooth speaker ng Xtreme. No? So, ipapakita ko na sa inyo, guys. Ito na nga, ganito siyang kalaki, guys. Ang laki niya talaga. As in, 3 feet siya, guys. Ang laki, di ba? So, napakaganda talaga nito, guys. So, ito yung ano na natin. Pakita ko na sa inyo. Ayan, guys. Tapos, buksan natin yung ilaw. Yun. So, yan. Teka lang ha. Open natin, guys. Hindi pa pala. Ayan, ayan na, guys. O, diba? Sobrang ganda talaga nung nabili nating Bluetooth speaker ng Xtreme. Yan, guys. Sobrang ganda niya. Sobrang lakas din talaga ng tunog nito, guys. So, hindi ko pa na try nga. So, yan. May ano ng mga mic. Tapos, dyan yung volume. Yung guitar volume. Pwede pa lang pang guitar. Echo, may bass, may treble. Yung adjustan, yan dyan. Tapos, meron pang ano ng USB, SD, micro, MP3, ganyan. May kasama tong mic, guys. Ang ganda, no? May kasama siyang wireless mic. Tapos, may libre siyang isa pang mic, guys, na ano. So, yun yun. Xtreme xblastseries, guys. Napakaganda. So, bili lang natin dito, guys. Ang totoong price nito is 14,000 pesos, guys. So, ano siya, guys. Naka-discount tayo, guys, no, nung bago mag-New Year. So, yun, guys. Nakita nyo. Napakaganda, guys. Ang lakas-lakas nito, guys, no. So, yan. Ang ganda-ganda talaga ng ating bagong speaker. Dapat nga yung branded talaga yung bibilin ko, guys. Pero nagdalawang isip kasi ako, guys. Dahil kasi nga, marami nagsasabi yung product talaga ng Xtreme, guys. Napakahusay talaga ng produkto ng Xtreme. Lalo na sa microwave. Subok ko na. Microwave oven. Tapos yung aircon nila, guys. May nagsabi sa akin na napakaganda ng aircon. Murang-mura yung mga product nila, guys, compare sa mga ibang brand, guys, no. Quality rin talaga yung gawa nila. Kaya hindi nakakapanghinayang na bumili ng ganitong mga gamit na Xtreme yung brand. So next time ang bibilhin ko sa kanila is ano, baka vacuum tsaka aircon. Tatry kong bumili ulit aircon tapos sa washing machine. Tatry kong bumili nun. Kaya kung may mga budget-budget na tayo. So lahat na ng gamit natin, Xtreme na, guys, yung bibili natin, guys. So susubukan talaga natin yung product na Xtreme. Babu!